Good news at bad news, mga ka-Pulse Point. South Korea's Hanwha Corporation nag-alok ng anti-ship ballistic missiles sa Pilipinas. Samantala, ang long-awaited multi-role fighter jets nakatigil dahil sa financing issues. At sa West Philippine Sea, may bagong underwater structures na natuklasan sa Bajo de Masinloc. Pero ang tanong, may pera ba talaga tayong panlaban? Or puro drama lang ng mga politiko? Alam mo yung feeling na parang nag-window shopping ka lang sa mall, tapos lahat ng gusto mo, for display only? Ganyan ang Pilipinas ngayon sa military modernization. May plano, may blueprint, may mga kamahalan na hardware na ino-offer sa atin. Pero pagdating sa bayad, waley! Pero wait lang, kasi mas malala pa to kaysa sa inakala natin. So, eto na nga. South Korean defense giant Hanwha nagpresent ng CTMASBM, anti-ship ballistic missile, sa Pilipinas during AUSA 2025 sa Washington, D.C. Hindi naman bago to ha, kasi last year pa nila binibenta sa atin yan sa Asia Defense and Security Exposition dito sa Manila. Ang ganda ng specs. It has a 160-kilometer range with an integrated seeker that can accurately target ships at sea, ayon sa kanila. At pwedeng i-quad pack sa Chunmoo mobile launcher, meaning 8 missiles per vehicle. Tapos, mobile pa. So hindi tulad ng BrahMos na kailangan ng built-up roads at malalaking trucks. Sounds perfect, di ba? Para sa bansang arkipelago na tulad natin, strategic yan lalo na sa Luzon Strait at South China Sea choke points. But there's a catch. Cut to Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. sa Senate committee hearing. Tinanong siya about the multi-role fighter acquisition, yung mga jet fighters na matagal nang pinag-uusapan. Three squadrons, supposedly. Kasama na aerial tankers at AEWC aircraft for support. The quote back in 2023? 400 billion Philippine pesos. And most likely, from Sweden's Saab for the Gripen jets. Pero eto yung bombshell. Hindi iti-trigger ng DND ang acquisition. Bakit? Walang financing commitment from the national government.
Teodoro explained na ang problema, may Presidential Decree 415 from the Marcos Sr. era na nag-cap ng defense loans worth US$300 million lang. Teka, anong taon na ba? Tapos ang loan cap, panahon pa ng lolo nyo. Guys, nung panahon ng mga Thunders, pwede ka pang bumili ng isa o dalawang squadron ng F-15 Eagles sa halagang 300 milyong dolyar. Ngayon, saan aabot ang 20 pesos mo? Dalawang Gripen jets lang yan. But wait, it gets more complicated. Si Secretary Teodoro, ayaw niya ng budget meal acquisition. Ibig sabihin, ayaw niya bumili ng anim na fighters ngayon, tapos anim ulit next year, tapos anim ulit after 5 years. Gusto niya, tatlong squadron sa isang go. Plus tankers, plus AEWC, plus life cycle support. Sabi niya, walang deterrence capability kung konti-konti lang. At tama naman siya, technically speaking. Kasi kung kalaban mo may daang-daang eroplano, tapos ikaw six jets lang, anong laban mo? Pero eto yung ironic twist. Dahil gusto niya ng malaki agad, wala tayong makukuha kahit isa. Parang sinabi mo sa sarili mo, "Hindi ako bibili ng sasakyan unless makakabili ako ng Lamborghini." So habang naghihintay ka ng perang pang Lamborghini, naka-jeepney ka pa rin, pero at least may driver ka. Samantala yung kalaban, ayon, nag install na ng underwater structure sa Bajo de Masinloc. Speaking of Bajo de Masinloc, or Scarborough Shoal kung international name ang gamit natin, the Philippine Navy confirmed na may mga report sila ng underwater structure sa area. Rear Admiral Roy Vincent Trinidad said they're still verifying. Pero may history yung area na yan. Nung panahon ni Presidente Fidel Ramos, sinubukan ng China na mag-erect ng steel structure doon. Ang ginawa ng Philippine Navy? Binomba. Boom. Ganyang kalakas ang Pinas noon. Pero eto pa, some previous sightings ng building blocks turned out to be old bombing range targets from the time when the US had bases here. So may mga false alarms. Pero this time, ibang usapan. Last month, China's State Council approved the establishment of the Huangyan Dao National Nature Reserve sa Bajo de Masinloc. Gusto nila gawing marine reserve. Ang problema? Hindi nila area yan. Under international law, based on 2016 Permanent Court of Arbitration, wala silang karapatan doon. Pero as usual, China doesn't care. They've ignored that ruling since 2016.
Ang Pilipinas, nag-file na ng over 150 diplomatic protests under the Marcos Jr. administration. Yes, 150. Mga sulat lang. Hanggang ngawa lang tayo. Tapos nung weekend lang, may China Coast Guard vessel na nambomba ng water cannon at nagram ng ating mga vessels sa Pag-asa Island Territorial Waters. Ganito na ba tayo kalala? Binabangga na tayo, pero yung fighter jets na dapat nakabantay, nakapark pa rin sa papel. But here's a glimmer of hope, or at least public opinion. According sa Pulse Asia survey commissioned by We Protect Our Seas Foundation last September, 77% of Filipinos believe the United States is our strongest ally laban sa Chinese aggression sa West Philippine Sea. Highest sa Metro Manila at Luzon, 81 hanggang 82%. Pero kahit sa Mindanao, 65%. Japan came in second with 45%. Australia, 30%. Canada, 29%. South Korea, 22%. So the public knows kung sino ang karamay natin. During exercises like Balikatan, Salaknib, and Kamandag, nag-deploy ang US forces ng HIMARS, Army Tactical Missile Systems, and Marine Corps anti-ship systems dito. They even fired HIMARS into the South China Sea during drills sa Palawan. At ang Philippine troops? Nag-train kasama nila. Natututo. Pero yun lang, training. Kasi wala tayong sariling equipment. Parang may kuya ka na matapang, ready mag-backup sa'yo. Pero ikaw, walang kamay. Paano ka lalaban? Now, here's the kicker na baka hindi pa naiisip ng marami. Yung Hanwha CTMASBM, hindi pa tapos ang development. The completion date is within the next 2 years pa. Ibig sabihin, kahit mag-commit tayo ngayon, 3 taon pa bago tayo makakuha. At yung MRF, kahit ma-approve yung loan reforms, kahit mag-sign ng contract bukas, it takes years to manufacture, deliver, and train pilots. So sa totoo lang, kung ngayon pa lang tayo magsisimula, aabutin pa tayo ng 5 hanggang 7 taon bago tayo magkakaroon ng credible air and missile defense. Tanong, sa loob ng 5 taon, ano nang mangyayari sa West Philippine Sea? Magiging Huangyan Dao National Nature Reserve na ba talaga ang Bajo de Masinloc?
May maritime militia base na ba sa Ayungin Shoal? Kasi if history has taught us anything, it's this. Kung walang kakagat, itutuloy nila. At habang nag-aantay tayo sa financing reforms, habang nag-a-argue kung tatlong squadrons o anim na jets lang muna, yung kalaban, nag-i-install na na concrete structures underwater. Kaya ang tanong ngayon hindi na, kailangan ba natin ng missile defense? O dapat ba tayong bumili ng fighter jets? Ang tanong na dapat nating itanong, hanggang kailan tayo maghihintay ng perfect timing bago tayo kumilos? Kasi sa geopolitics, walang perfect timing. Meron lang, act now or lose it forever. At sa ere ng Pilipinas, sa ilalim ng dagat natin, sa mga isla na dapat nating protektahan, every day we wait is a day we lose. Sana lang, hindi tayo magising isang araw na ang sagot sa tanong na, kaya pa ba nating protektahan ang ating dagat? Ay, hindi na. Kasi hindi na natin dagat yan. Ano sa tingin nyo? Dapat ba tayong mag-start small o all in agad? At kung kayo ang Defense Secretary, anong gagawin nyo? Drop your thoughts below.